Mga kabarya, mayroon pong nagtatanong sa akin na isa nating subscriber kung ilan daw na piso na coins ang umiral na dito sa ating bansang Pilipinas. Ito po ngayon ang aking itatopic sa aking video ngayon, pagkaraan lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay may tatalakayin po tayong tanong na itinanong ng ating isang subscriber. Narito na po ang aking magiging kasagutan. Ito pong coin sa inyong harapan ngayon ay walong piraso, sapagkat ito lamang po ang aking nakoleksyon sa mga pisong umiral at umiiral pa sa ating bansang Pilipinas. Yung pong mga una, na una pa dito sa nineteen oh six na ito, ay wala po tayo kaya hindi po natin maipapakita. Pero mag-umpisa na po tayo magpaliwanag sa bawat coin na nandito sa ating harapan. Mag-umpisa po tayo dito sa one peso na U S P I. Yan po. one peso na U S P I. Ito po yung tinatawag nilang big type, sapagkat ito ay may diameter na thirty-eight millimeter. Ito po ay tumitimbang ng twenty-six point nine nine five grams. Ang komposisyon po nito ay silver. Yan po. Uh, makikita nyo, mag-, magandang klase po. Ayan o. nineteen oh six. Ayan. Ginawa po ang coins na ito magbuhat nineteen oh three hanggang nineteen oh six. Yan po. Yan tinatawag nilang U S P I na one peso big type. Sumunod naman po ay itong small type na U S P I. Yan. Silver din po ito. Yan. At ito po ay medyo maliit, sapagkat ang diameter po nito ay thirty-five millimeter lamang. Sapagkat kung ikukumpara nyo sa naunang U S P I, ayan, medyo mas malaki. Ito po kasing isa, ang diameter po niyan ay thirty-eight millimeter. Yan.
Ginawa naman po ito magbuha nineteen oh seven hanggang nineteen twelve. Yan po. Ito pong big type na ito ay point nine silver. Samantalang ito ay point eight silver. Yan po ang komposisyon niyan. Ito naman po ay ang Rizal na nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-four. Ayan po. Oh. Nagtataka po yung iba bakit daw po malayo ang pagitan. Ang paliwanag ko po yan kasi po pagkatapos po ng ganitong salapi ito na small type na ito, sinundan po ito ng Tagalog series na paper bill. Yan po. Papel po muna ang piso na yan. Tapos po, uh, ito ng nineteen seventy-two seventy-four. Yan. Yan po kasi ay nickel brass. Tumitimbang po yan ng fourteen point four five grams. Yung diameter niya, thirty-three millimeter. O, kung kukumpara niyo naman dito sa thirty-five millimeter, maliit siya din ng konti. Yan. Ang kapal po niyan, two point one seven millimeter. Yan po. nineteen seventy-two, nineteen seventy-four. Yan po. Tapos, ang kasunod po niyan, itong bagong lipunan series. Yan. Titignan po ninyo, yan po ay ginawa nag-umpisa ng nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Ito pong pera nito. Copper nickel din po ito. twenty-nine millimeter po ang diameter niya. Kaya mas maliit naman siya kumpara dun sa isa na Jose Rizal na nineteen seventy-two. Yeah. Tumitimbang po ito ng nine point five grams. At yung kapal niya ay one point nine millimeter. Yan. Pagkatapos po ng bagong lipunan series ay sumunod itong Flora and Fauna series na big type o large type kung tawagin. Ito po ay nag-umpisa ng nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety ang paggawa. Yan, copper nickel din po ito. Tumitimbang po ito ng nine point five grams. Yung diameter naman niya, twenty-nine millimeter. Tapos yung kapal, one point nine millimeter. Yan po.
May, pero may sumunod po uli dito. Ito po namang small type na flora and fauna rin. Yan. Parehong kalabaw po kung makikita ninyo. Parehong kalabaw po ang ano, naka-drawing. Kahit po dito sa isa nito. Yan. Pinalit lamang po. Yan. Ito po naman ay ginawa, nag-umpisa ng nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four. Yan po. Ito po ang ating barya, petsang nineteen ninety-four. Ang bigat po nito ay four grams at ang diameter ay twenty-one point six millimeter. Yung kapal naman, one point seven millimeter. Yan. Tapos, itong B S P series na magpahanggang hanggang sa ngayon ay ating nagagamit. Ito po naman ay nag-umpisa ng nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen. Kaya lang po nagkaroon ito ng hatian. Yung pong, ito pong coins nito ay two thousand ten. Yan po. Pero yung nineteen ninety-five hanggang two thousand three ay non-magnetic. Hindi po dumidikit sa magnet. Pagkatapos po, yung hatian ng two thousand three at hanggang two thousand seventeen, magnetic na po yon. Dumidikit sa magnet. Ang komposisyon po nito, copper nickel. Dahil sa hindi siya dumidikit sa magnet. Yan. six point one grams ang timbang niya at twenty-four millimeter ang diameter. Ang kapal naman, one point seven five millimeter. Yung pong, ah, two thousand three na binabanggit ko hanggang two thousand seventeen, yan po ay nickel-plated steel. Kaya po pagka ginamitan nyo ng magnet ay dumidikit. Nung una, inakala ng marami na ito ay peke. Sapagkat di umano dumidikit sa magnet, kaya inakala nilang peke. Pero nung kalaunan ay nalaman nila na ang kanyan ay nickel-plated steel. Yan po ang komposisyon niyan. At itong panghuli po natin, na tinatawag nilang N G C o yung New Generation Currency. Ito po. Nag-umpisa pong ginawa yan two thousand seventeen. Hanggang sa ngayon po ay siya po ngayon ang umiiral. Nickel plated steel din po ang kanya ng komposisyon. Tumitimbang po ng six gram. Diameter niya twenty-three millimeter at yung kapal niya ay two point zero five millimeter. Yan po.
Magaganda po ang naging disenyo ng ating mga pera. Kaya lang po, yung iba, katulad po ng nito ay kinakalawang. Yan po. Hanggang dyan lang po ang aking kayang ipaliwanag tungkol sa mga uri ng piso na umiral dito sa ating bansa at uh, kasalukuyang umiiral pa. Yung pong mga nauna dito ay hindi ko po kayang ipaliwanag sapagkat wala po sa aking koleksyon. Yan po. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng kabarya at kapwa kolektor. Shoutout po sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan dyan. At pati po yung mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel, shoutout na rin po sa inyo. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagtangkilik at panonood sa aking video. Salamat po ng marami. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.